Guys, kumusta kayo? For today's video, gagawa tayo ng rambutan juice. Dahil nga madaming rambutan dito sa bahay namin, kaysa naman masayang, gagawin na lang natin siyang juice. First time ko itong gagawin, nakita ko lang to sa YouTube, so gagayahin ko lang yung ginagawa niya. First, binalatan ko lang siya ng ganito. Yung iba, malapit na siyang masira kaya hindi ko na sinali. Siya dito sa bowl at isa-isa ko tinanggal ang balat. At ayan nga, after ko mabalatan, next step ay hinugasan ko muna siya.
And after ko siyang mahugasan guys, ito na, tinatanggal ko na siya sa buto. Yung iba madali siyang tanggalin, yung iba naman hirap tanggalin kasi kapit na kapit siya sa buto guys. Ito yung itsura niya pag tinatanggalan mo siya ng buto. Ito, ang hirap niya tanggalin kasi nakadikit later on, ayan, natanggal ko na siya.
And talaga siya.
Ginamitan ko siya ng kutsilyo. At ayun nga po, after niyang matanggal sa buto, nilipat ko naman siya dito sa mini blender namin kasi gigilingin ko siya guys, ang pinong-pino hanggang sa makatas siya mamaya. At ayan po, tapos na natin siyang i-blender, isali naman natin siya dito sa strainer. Kukunin lang natin yung katas. At after natin ma-drain, ito na ang ating juice. Ang bilis lang natin magawa. Ngayon naman po ay lalagyan ko lang siya ng tubig. Dalawang puno lang dyan sa mini blender namin guys. Kayo na lang po mag-adjust ng asukal kung ano gaano po katamis ang iyong ilalagay.
Almost two kilos nga pala guys yung ginamit kong rambutan.
Tada! Ito na ang ating rambutan juice guys. Sinong gusto ha? Meron pa to, dali. Kuha na kayo ng baso nyo at bibigyan ko kayo. <laughs> Dali na. <laughs> So, yun lang po guys. Thanks for watching. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, please like and subscribe my channel. Thank you so much. Bye!